Sabi na kung gidala ng kanon.
Wala kay naman naman kay ko ano luto luto
Dili man ba ako magluto, luto na ako.
Ang naong strip dito.
Oh, di mo gani akong gipalong kay dili ron ta ako kay noodles ako.
Ah, mawala na ko gidala kay para na kay mabutangan mo
Lutuan na nako.
Ko na may kuan na di nilang ako man lang gibutang sa kuan.
Nantaw na ko na ramang kanon. Ubos na ako saka.
Ingko di Ingko di lang nako dalon kay basig kuha sa sudlan ba sa kuan niluto na ko. Kay na may strip sa lamesa.
Sarap.
Ilaga eh. Kasi yes po, Agent Lynn. Mahulog man ko, oy. Abi ko man ako sa
Naku, kay hinulog, hindi kita hinulog.
Ma mahulog ko, ma'am, kay tungod kay salag.
Ah,
Gani, kadalingi na ko, hala, hulog na ko kung kulaga pud, oy.
oo. Wala namang ibang kumuha, hindi kita hinulog.
Oo, ma'am Manilin. Lag lang jud ko.
Oo.
Puno man gud ka Ate Samong, diri ko sa Manilaag.
Ah?
Puno kay Ate Samong, diri ko nilaag.
Ah, kakakuan ka ni ni Sam, so yung ni Agent Sam.
Oo. Kuan ko niya, ako man to tigtambay sa una kay kay Agent Cat. Kauban man ta.
Ah,
Kauban man ta ako si Maria Labo.
di. Ah, kauban ta pero wala lagi kay na sa imo kay lahi imong logo.
Dili, kauban ta magtambay kay Agent Cat sa una ba kato makahinumdum ka magtambay mo kay Agent Cat, kay Bern. Si Maria Labo ba na, na change mo akong logo kay agent pud ko ba.
Oh. Ah, gi-agent ka niya. Ay, oo, ay. Ang ako ang gani kay gi-agent lagi ko ni Ma'am Kat, pero ang ako pangalan kay wala gyapon na agent kay wala ko na nasayop ko pagkuan, pag-edit unya dili naman siya pwede i i naman ta.
Pwede naman, pwede, pwede naman na ma'am, kung ano na siya agent kanang one month, once a month, pwede ka mag-ilis.
Ah, kada kada buwan pwede mag-ilis.
Sulay ka karon ilisi ba butangin lag A A N G T Manlin. Pwede ra pud o di ba Manilin. Amo to kasya. Ako amang gud di ra ko gana mag-ilis kay diha ra man ko nailado sa Maria Labo. Kauban ta sa una magtambay kay Agent Cat.
Uy, ko sa ko sa akong kuan ka edit na ko akong pangalan no.
Oo, i-edit lang nimo siya. Butangan nimo A N G T.
Unya unsa ah, i Lin ate Joy ko. Hello, Joy Joy.
Ayan, si Bibi Joy Joy, o kauban mo na magtambay kay kuan.
I miss you, Joy Joy.
Kay Cat.
Oh, I miss you, Joy. Kay karon mong hindi nakaupo.
Kita-kita ba yung kauban na kay Agent Cat sa una mo Manilin?
Oo, wala Si Agent Kat ay usahay si Ma'am Kat kay dili naman kayo siya ga-online.
Busy, busy man to kay bag-o ra man to ka bakasyon.
Kaya kasi na ako'y problema siguro ato gamay kay luoy ko ni Ma'am Kat.
Okay, si, si Agent Bern gani, busy na sa trabaho.
Si Agent Bern po, wala.
Gani. Gahapon man gud naa ka ka Ate Sam, ingon ko, ako doon ning i-add kay para na ako tuyok-tuyukan mag-C S ko. Lisod kay mag-C S. Lisod kay mag-C S, ma'am. Kita nga agent, kita magpa-C S.
Uy, lisod jud
Unya, kita wala na ako mag-C S.
bitaw. Bitaw, lisod jud kayo bitaw mag-C S nga. Wala tay kaingkuran ba kay nay kuan sa mga mga no?
Oh, dili basta na ang member pawaon jud. Unang ako mo tuyok-tuyok ko kung asa ko mapa-C S unya.
Ah,
Kaniliging kaniliging ga, ga panel ta.
gani gi gi si si Agent Grace o si Agent kay para makaingkon ko.
Oh, kay kay Ate Sam usahay bakante na siya basta buntag. Pero gabi gani punuan jud na siya kanang sa C S.
Na ako kay kay para dili
Ala, nanilag na pud ko oh. <laughs> Linti ni nga connection ni. Wait lang ma'am, linti jud niya ang connection ni. Binuang. Laga kayo. Tanawa, dito na ko nakalingkod. Number number six naman day ko nilingkod. Kalaga jud oy.
Ay mo lang signal na Joy. Hello Joy Joy.
Hi, Joy! Hala, ano nag-on man akong camera hindi. Sorry, sorry. Hi, Joy! <laughs>
Makuha siguro yan ng fireworks.
Okay, V I P naman ni oh. Ah, oh, fireworks Joy, go! Ate, wasan lang nako ko ang C S, Ma'am Lynn. Karon naman ko, nilingkod ko, nilingkod ko ganyan, pagbalik na ko, nalaglag, day kong giatot, wa ko kahuman sa akong C S da.
Ha?
Butang ka diya, bubble chat, oh, join my agency. Para na mo sulod na random, nga wala pa agency, pwede siya sa inyo, ha?
Ha?
Butang ka sa bubble chat o join my agency.
Asa dapita sa babol wala lagi pa kay ko kabalo ani oy.
Lantawa ng tulo ka dot dot diha mo. Kanang sa ubos bitaw kung asa na imong mga message. Pinduta ka. Manaa diha kanang bubble, uh, text bubble mo na. Text bubble di ka taon. Ay dili man ko ka.
Kuan room on platform on Saan pag hindi ko na alam.
Kaning kani bitaw naay mag-message asa di ba naay naay tulo diha kada ga may tawag jud ani exactly tawag ani
Oo, oh, message lagi siya. Message. Ay, pag-message.
pin
So, dayon, ani ko pa more.
pin pin
Try ko
pinduta tawag basaha ang text bubble sa pinakataas.
ano dito.
Kato bitaw pwede ka mag off of sound, pwede ka mag, mag video. Kaning duol bitaw sa golden flower, kakuan ka ng golden flower kana duol ana kanang murag may tulo ka bagis.
Oh, ah, kaning bangko.
Oo.
Kaning tulo ka bagis. Ang tulo ka bagis ani kay ay kaning tulo ka bagis tapad sa kuan.
Yes. Dapat sa golden flower.
Asa ko dapit dayon?
Pinduta, man basahan ay text bubble.
Dayon
Pinduta.
ay oh, nabi tay oh, nay text bubble bitaw dayon. Ay oh, naa di ay.
Pin, oh, pinduta ang text bubble man mamili ka.
Ay ko hindi ko talaga alam.
Sige lang. Pinduta text bubble. Ako, ang oh, ibutang nimo diha.
Banana, like me follow me.
Joy, Joy, Elise, join my agency. Ana ra pa. Kung naay random makakuan, malay nimo mosulod. Oh, di ba? I-edit siya.
Ah, mm, edit.
I-edit butangi join my agency.
So asa ko ani
Dili pinduta ra na siya, ma'am.
edit.
Pinduta ra na siya mismo. Maningnon nimo i-type, i-erase nimo na.
Ah, cannot input mo ano sa mani.
Ayaw lang ng taas kayo.
Delete siguro.
Irisa sa na. Irisa sa na, Elise.
Ah, nara, nara, nara.
Mm. Elise, join my agency. Pwede nimo na siya masibog-sibog kung asa nimo gusto ibutang.
Mm, sige, salamat po. Salamat, Jod. Wa ko kabalo ani sa
Sige lang, laag-laagon tika para makatun ka. Sige. Ibutang diya, join my agency. It join, join, join na lang ibutang man imong I D number. Kakuha na kasi imong I D number. Na join, tapos I D number.
Yes.
Ana lang gud para at least na ay manulod sa imong ha. Pila na imong member nun, ma'am?
Gani.
Man imuha siyang i-check, naman na i-check diha, pinduta lang. Pinduta lang check. Pinduta check.
Tapos, check.
Oo. No, join agency o ka na.
Ana.
Pwede naman na siya sibugon, pwede nimo itaas, pwede iubos. Oh. Ayaw diha magkuha man na sila box.
Oo, salamat jud kayo.
I iubos gamay, ma'am, kay ang imuhang seater dili kakuha og box.
Ha?
Iubos gamay para makakuha og box ang imong seater.
Ah, ah, mm.
Ana, o di ba? Pwede mo siya irog-irogon.
Ay, salamat.
<laughs> Yeah.
Ah, lagi. Uy, wala ko kabalo ana, uy.
Unsa F B nimo ma'am, tudloan tika pa unsaon magmumulenja. Kabalo ra ka magmumulenja.
Kuan, Lakario one
Ang mumulenja.
Lakario one eight.
Sige, i-add tika ha. Ay, nahulog. Ay, hindi. Hindi ako sa Pata, pataka ra pindot.
Oh, nahulog na po ka.
Ay.
Nahulog na po ka.
Ipindot ni sa akong best friend, ma'am.
<laughs>
Ay, nakadto, hindi.
Asa lagi mga Bisaya?
Bisaya man kung nako. Taga ko ano ko sa Zamboanga Sibugay.
Ako, okay, layo na kayo. Agusan Pertira ni.
Ah, Agusan ah. Kira, mga Bisaya gyapon. Pinagtagpo sa Popo.
Nahulog na po ka.
Akong connection ng ay namo gud mi diri sa tuktok ng bundok ay kaya ganing sa taas ba. Di namo gud kog Saudi ron. Ya, nakikonnect ay ang ang routers, ang modem sa mga amo nasa pinaka first floor.
Ah, nag-abroad ay ka.
Yakan. Oo, paling kinabuhi og single mother, ma'am. Yan apay mga estudyante tabangan.
Kami na ma'am kay ko ko mga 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 nangkan og mani kay kay mo baya ka nga daghan ka pobre pod.
Ay wow. Ay wow. O di ba nalingaw-lingaw ka maghimo ka diyan nya naa kay pupo oh. Malingaw ra jud.
Okay, bawal Chris.
<laughs> Tinuod.
Uy, wala jud ko ay salamat sa kayo mo kita ani kay wala ko kabalo.
I-add ka sa F B, isend na ko sa imo pa unsa magmumulenja ma'am kanang kana bitaw ginahimo nila nga open ra imong P L pero makalaglaag ka bisan asa. Pasagdan na nimo open imong P L. Ah, kabalo na ka mag-open.
Oh, lagi kakuan ko ni ma'am open ako panel pero pwede ko mura sa ubang pa.
Oo, yun na na. Para at least ako, pra, prasa ko, akong gipangbiyaan akong manok. <laughs>
Oh, gani, kay may na lang sa ubang pa ba.
Oo, kay magdula man sila. May gani ako ah, kay natunong ko sugaron. Wa siya kabalog asa ko ron. Uy. Sige lang, ma'am.
Two hours, two hours, two hours na one live niya, live two hours, two hours ana pod sa una akoang gi-remove na member kauban niya ana. Gi pa-live siya two hours ma'am, ang kuha niya five hundred. Two hours na na kami.